Ah, hello guys, i-house tour ko kayo sa aming munting bahay na magulo pa. Okay? Tara! So, ito yung aming uh, munting sala. Ayun si Tutoy ko. Hindi ko alam kung nakikita ninyo. Ayan. Ah, medyo matamlay ang pakiramdam. Okay? So, ito yung aming uh, munting sala. Wala, actually walang nakatira dito guys. Dahil yung anak ko na nag-iisa at saka yung mga pamangkin ko ay sama-sama sa Cabanatuan, no, na doon kasi nakapag-asawa. So, ito is bakante almost for one year. Walang nakatira. And then, ito naman ang aming uh, munting uh, kwarto. Ayan. Magulo, as in magulo talaga guys. Magulo siya. Ayan. Maliit lang ito. So, ito yung aking kwarto. Tapos, meron kami dito uh, isang kwarto. Ito yung kwarto ng aking uh, tatay. Yan. Uh, ito yung kwarto ng aking tatay na, na nga, nawala na. No? Ito ang pinaka main room actually, pero sobrang gulo. Tapos, ito naman yung aming uh, kusina na ang gulo-gulo talaga guys. Wala, walang, wala kang makikita kahit anong kasangkapan ng mga appliances like uh, ref or ano, dahil dinala na nga sa bahay ng anak ko dahil masisira lang dito pag hindi ginamit. So, ito naman din yung isang uh, kwarto pa na maliit. Ayan, dito natutulog yung aking mga pamangkin. No? Tapos guys, uh, ito yung aming C R. Ayan, ang daming mga sabit-sabit. Actually, okay. And then, ito naman, ayan. As in, makita nyo talaga kung gaano ito ang realidad ng aming buhay, no? Mahirap lang kami guys. No, isang kahig, isang tuka lang, sapat-sapat lang ang aking uh, kinikita sa ilang taon na tayo ay naghahanap buhay. Wala talaga eh. Yun, gandun lang ang kaya. Tapos, ayun nga, dahil special nga yung aking anak, siya yung aking pinagkakagastusan, no? So, wala talaga tayong naiipon. Sapat-sapat lang. Ngayon, ito naman is uh, open na open siya. Uh, binakbak siguro two years ago. Pinakbak kasi ito dahil nakakita yata sila ng uh, mga ahas dito. So, hinanap nila kung may lungga talaga hanggang sa napabayaan na.
Eh, nakakatakot naman, no? Katulad niya, andito kami. Baka pag hindi namin bubuksan yung pintuan talaga na to dahil baka may ahas nga na biglang manggaling dito, papasok sa loob is yung mga bata, no? Delikado. So, ito ngayon yung aking ipaayos. Nakita nyo man, napakagulo talaga. Talaga wala, wala talagang tumit nakatira. So, pagdating ng araw, ako lang at saka yung anak ko nga, no? So, ito ipapaayos ko ngayon, guys. Yan. Hanggang dito sa labasan, yan. Ito yung aking kulungan before ng uh, baboy na nasira. Binagyo. And wala namang nakalagay na. So, gagawin ko na lang dirty kitchen siguro. Ayan. So, ito lang guys. Simpleng buhay, pamumuhay lang kami. Ano, isang kahig isang tuka. Hindi man, nasabi mang nagtatrabaho sa abroad, eh, sapat-sapat lang aking kinikita. Yun lang. At uh, hindi naman nawawalan, yes, pero hindi rin sobra-sobra. Sapat lang. So, yun lang. Nakita nyo ang kabuuan ng aming uh, munting bahay na magulo. And update ko kayo sa susunod na mga videos kung ano mangyayari. Siguro tomorrow or after tomorrow or by Monday. Monday nga siguro, baka umpisahan na to. Kahit ito man lang, para at least uh, panatag yung loob ko na walang uh, gagala-galang uh, ahas dito sa aming loob ng bahay, no? So, hindi siya nakakatakot uh, puntahan or uh, pag-istambayan man lang. Yun lang, guys. Maraming salamat.